Ba't ka umiyak, sir?
Hindi na nga yan nakapagtrabaho.
Sir, ba't ka umiyak?
Pakiramdam Kumaan yung pakiramdam ko, kuya, naibalik sa normal.
Wow. Kinayawan ni Narciso Gayap yan, kaso meron.
Huwag mo pa rin tatanggalin yung tungkod mo, sir. Kasi pansuporta mo, pansuporta mo yan sa paglalakad mo kasi kababalik lang po ng dis, dislocation hips mo.
Hip dislocate.
Kumbaga, para matututo siya sa bagong lakad mo. Dating lakad mo na yan, kaso seven years na. Eh, syempre, nasanay na siya doon sa pag-anong-ganon.
Nasanay na siya sa bingkong-bingkong. Galing pa yan ng Mindanao.
Ngayon, masasanay yan sa tuwid.
Na, saan kayo sa Mindanao?
Surigao.
Oh, galing po yan, galing, galing po yan sa Albularyo Doktor at galing na po kay Narciso Gayap yan.
Yan po ang kaniyang nanay at tatay.
Naka, oh, nakadalawang doktor na po kami.
Pero may sapi kasi siya eh. Kaya hindi makita. May sapi po siya sa spiritual, meron po siyang dislocate hips.
Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven.
Pero magaling po si Narciso Gayap. Pero hindi niya po nakaya kasi mismo siya sa
Give us this day our
Ay, umiyak
spiritual.
daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us.
ka na si tatay.
Do not bring us
Meron din yan.
Amen.
Hindi, umiyak ka na.
into test, but deliver us from evil.
Hawakan mo tayo. Huwag mong pipisilin, baka tatama sa tubig.
Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Okay.
You know,
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Konti pa.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now at the hour of our death. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, without end.
Ayun. Ay nga pala, may sabi ka nga pala kanina.
Amen. Our Father in heaven, hallowed be your name.
Tin tinam tinamingan nga pala kanina kanina.
Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven.
meron din yan sa akin.
Give us this day our daily bread, and forgive us
Sige, kanina. Pasok.
Yung tatay, gumaling na ano.
our sins, as we forgive.
Ito po yung tatay niya, naiyak din sa tuwa. Lalo na itong nanay, nauna na kanina.
Kaya, hindi ka pa tapos.
Spiritual.
Ang tanong, bakit marami nagagalit sa kanya?
Mahadlang.
Yun ang tanong. Maswerte ka ngayon, sabi mo, hindi naman mga magkukulam.
Da- dati po, walker ang ginagamit mo.
Dasal lang.
Walker.
Walker?
Oh, Walker.
Mm.
Nakadalawang walker siya kasi may binigay sa government sa kanya. Tapos ito, bigay din sa amin. Yung walk na tinawag.
Sana all, oh.
Sir, sir, salamat po.
Huwag kang didilata.
Salamat po.
Galing pa po kayo ng Mindanao?
Opo.
Salamat po sa inyong pagtitiwala sa Alipin Ama Jesus Nazareno.
Ilang taon ka nagtiis sa ano, sakit mo, sir?
Sa salamat po talaga sa alipin ng Ama ni Jesus.
Seven years.
Sa rin gumaling po ako sa ng Ama.
Pagpatuloy lang ang pananampalataya kay Kristo, sir.
Um, salamat po, Lord.
Manda na. Huwag ka na umiyak yan. Pag focus tayong dalawa, humihinto yung spiritual.
Bye-bye po. Sir, bye-bye.
<laughs> Huwag mo siya pakinggan.
Sir,
Eh, umiyak
Ayaw mo na siya yung
sir,
pa kasi yun eh,
tinayin.
bye-bye.
narinig.
Bye-bye po.
Yan. Abangan po natin yung second session ni Sir from Mindanao.
Mga kapampangan pa naman maramdamin.
Thank you so much.
Sige.
Thank you po, Lord.
Yan na.